Lubos na pagkakaisa ng mamamayan ng Barangay Kalawakan ang nagbigay daan sa pagdeklara ng persona non grata laban sa komunistang teroristang grupo sa Don Remedios Trinidad, Bulacan. Kaugnay nito, nagkaisa ang mga barangay official at residente sa isinagawang symbolic signing ng persona non grata sa mga miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army, National Democratic Front at kanilang legal front organizations. Layunin nitong tuligsain ang paglilinlang, pagre-recruit at pag-oorganisa ng CPP, NPA, NDF at hindi na sila pahintulutang pumasok sa kanilang barangay. Nakasuporta sa nasabing aktibidad ang kapulisan ng Bulacan at kasundaluhan ng 70th Infantry Matapat at Matatag Battalion, 7th Infantry Kaugnay Division, Philippine Army. Sa kabila ng pagdeklara ng Barangay Kalawakan sa mga teroristang grupo bilang persona non grata, iginiit ng mga opisyal na bukas ang kanilang pamayanan na tumulong sa mga kanilang mga kababayan na naligaw ng landas sakaling piliin nilang magbalik loob sa pamahalaan at magbagong buhay kapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Mula dito sa Bulacan, ako si Christine Joy Mata, ang inyong kaugnay.